Hey guys, tapos na akong maglinis. Kaso may nagpapadeliver kaya lalabas uli ako maghahatid. Pero unti lang naman. Di na magganon kalamig. Ano, fifteen degrees. Hi guys. Nabigay ko na yung order. So, isang tram lang naman, tas konting lakad lang. Daan muna ako sa sentro. Ganda ng araw, ang daming lumalabas. Kasi hindi siya ganun kalamig. Yung hangin hindi na malamig. Ayan. So, dumaan ako sentro. Window shopping. <laughs> Wala naman nabibili. Kasi walang pambili. Ayan. Ganda dito.
One eternity later.
Good morning!
Good morning, guys! So, nagbago na yung oras ngayon dito sa Czech. Nagbago na ng isang oras.
Six hours na lang yung pagitan sa Pinas.
Pinas. So, ibig sabihin, summer na. Magsa-summer na pala. Magsa-summer na pala. So, guys, may bagong bukas na Pinoy store sa sentro. Ang pangalan niya, ano, Manila Store.
Manila.
Yan.
Dito yan sa Brno.
Sa Brno, kung taga Brno ka, meron pong bagong bukas na store doon, Filipino store. So, madilim pa, guys. Dapat kasi, ano, alas singko pa lang ng umaga ngayon dapat. Kaso, nagbago na yung oras, alas sais na.
Yan.
So, madilim pa. Ganun talaga dito pag magsa-summer at mag-winter, nagbabago yung oras ng isang oras.
Hi guys! Uwian na namin.
Uwian na Guys! So, hindi pangit ang panahon ngayon. Maaraw, pero malamig ang hangin.
Masama ang pakiramdam.
Yeah, masama pa sa panahon.
Dahil sa ano, panahon.
Kaya magluluto kami ng tinola.
Tinola, tinola.
Para mainit ngayon eh. May, I mean, may araw pero malamig yung hangin. So, may nagtanong kung dun sa ano, kukuhanan ba ng dugo yung pag nagme-medical. Depende po sa company.
Oo, hindi lahat ng papasukan dito ay may medical na, yung general ba?
Oo. Pero kung tutusin, hindi sila mahigpit. Hindi sila mahigpit sa medical.
Mm.
Pero may mga may mga company na nagpapakuha ng dugo, lalo na pagka pagkain.
Yung pagkain sa mga may chemicals ata.
Oo, ganon.
Basta yung pwedeng maano yung baga mo.
Oo. Nagpapakuha sila ng ano. Pero may company ng ano, halos wala ha, silang parang medical. Ano lang, B P lang.
Yung ganun lang.
Oo, ganun lang.
Tsaka, ilang timbang mo?
Ganun lang. Pero meron issue nung nakaraang buwan. Ano, yung, ano tawag nito? Medical na sila. After probi kasi, yung ibang company, pag na-probi ka, parang, oo, yung parang after ng probi mo, magpapamedical ka.
Kailangan ano, medical na.
So, ang nangyari, ayun, nakitaan sa dugo niya, may something. So,
Or siguro, baka dati na yon, di namin din alam.
oo.
Mag-ingat na lang, tapos wag na muna kayong ano, masyadong nagiinom.